Hello guys, papakita ko po sa inyo yung mga souvenir ng barko namin galing sa iba't ibang bansa. Madami siya guys. No, dami oh. Dami siya. Ayan. Bawat bansa nagbibigay sila ng ano, souvenir. Ito, umpisa natin dito sa taas. Ito sa Sydney Port, Australia noong March three, two thousand ten. Sydney, Australia. Ito naman isang to, Palma de Mallorca Port. Ano to, Spain, May seventeen, two thousand eight. Palma de Mallorca, Spain yan guys. Ito, Halifax. Alam ko Canada to eh. Oh, Canada nga noong October two thousand nine. Canada siya. Ayan. Itong isang ito, Riga. Freeport of Riga. Latvia na alam ko. Pagkakaalam ko, Latvia yan eh. Bansang Latvia. Riga, Latvia. Ayan. Ito naman, Estonia. May seventeen, two thousand eleven. Madami-dami ng napuntahan lugar tong barko namin. Kumbaga, hinubog na ng panahon to. Subok na rin ng madaming alon. Daming panahon. Meron din dito dating ano eh, Cebu, Philippines. Hindi ko lang makita kung nasaan. Hmm. Ito guys, yung paborito ko, Saint Martin, February twenty-six, two thousand eight. Ito naman, Lisbon, Lisbon, Portugal to. Ito, Port Authority ng Rotterdam. Wala nakalagay kung kailan. Ito, Yokohama, Japan to. Yokohama, April six, two thousand nine.
Madami guys, madami ng bansang napuntahan to. Barko namin to. Ito naman kabila. Ito, Naha. Naha, Naha, Japan to eh. Tapos ito, Norway. Tromso, Norway. Hindi ko lang makita yung Cebu. Alam ko may Cebu dito eh. Ito, Scotland. August twenty-eight, two thousand eight. Nasa kaya yung Cebu dito? Ito, Cadiz. Spain din to guys. Spain. Lamport, Norway. Nap yan, napakaganda rin ng port na yan, Norway. Gijón, Puerto de Gijón, Spain din yan. Hindi ko makita yung Cebu. Ito guys, Incheon. Incheon Port. Korea to eh. Tapos ito, Virgin, the British Virgin Island. Ito, Gibraltar. Mura dito alak. Ito guys, sa San Francisco, U S A, April twenty-nine, two thousand nine. Yan, tapos ito, Port of Antwerp, Belgium to guys, Belgium. Antwerp, Belgium, May thirty, two thousand nine. Dami, dami dito. Ito, Australia. Australia. Kailan to? February twenty-six, two thousand eleven. Hmm. Ito, Santo Domingo, March four, two thousand twenty-five. Ano to? Dominican Republic. Bago lang. Yun. Ito, Hong Kong. Diyan kami nag, ano, diyan kami nag onboard, first timer ako sa Hong Kong. February twenty-one, two thousand fourteen. First time ko dyan. Gosh. Ah, ito, Cebu. Ayun o, Cebu. Port of Cebu. Wala nakalagay kung kailan. Oh, no.
Part.
Right.
Part.
Tapos ito, Nagasaki, Japan din to eh. Nagasaki, March five, two thousand fifteen. Tapos ito, Tokyo, Japan din, Tokyo. Kailan to? March one, two thousand fifteen din. Yan guys. Yan yung mga napuntahan ng barko namin. Port of Bodø, Norway, ah, Norway. Yun. Yun lang guys. Thank you.